We have fourteen rooms and we also have two rooms for dormitory type po.
fourteen. Oh, sumarami.
Pero currently po, fully
Okey na.
Hello, punta muna tayo ng ano, school. Nandun kasi yung hipag ko, doon nagtuturo. Teacher siya dyan sa university na yan. So, pupunta tayo. Yan. Kumantay ng aking class. Hindi kasi tayo pwede pumasok pag uh, hindi sila kasama. Sticker tong motor. Diyan ako dati nag-aaral mga lods. Diyan ako nag-aaral ng high school sa State University. <laughs> Salamat. So, ito yung school namin mga lods. Medyo naiba ng ano niya. Iba na yung sukat niya.
Ganda 'no?
Yan, yan. Dito ako nag-aral. May first year high school hanggang uh, third year high school. Kalawak nito parang uh, parang sa U P din.
Mm, eh.
Mm, malawak yung school na to dito. Ito po muna. Hi, ma'am.
Oh, libot na mo. Ha?
<laughs>
Ngadto babaw.
Pwede mo malibot dito, ah?
Hmm.
Pwede rin. Pwede?
Nang kay sticker.
So, dito, makanan ko.
Pwede po pa. O ay lang agi dito.
Kaliwa.
Hmm.
Asa, school, you know.
Mm.
Dito kami, video mo na kunti yan.
Ayan na.
Yan, yun yung automotive school namin. Dito kami nagbabaklas ng makina noon. Nandyan pa rin ngayon. So, akit kami sa taas.
Akala ko dito tayo, mayroon kami dito na mat eh.
Oo.
Dito sa lugar na 'to.
Yung mga,
Ano.
yan yung grandstand namin.
Mm, ganda oh.
Yung grandstand namin yun. Wow! Yung diyan kami noon nag-aaral. Minsan doon kami nag mamat.
Naglalaro.
Di ba mat? Diyan tayo.
Hmm, diyan minsan 'pag ano, walang room.
Oo. Ito yung grandstand namin. Yan o. Pakalawak nito. Eh, pumunta bakasyon ngayon, walang tao.
Hindi nakasama yung mga bata.
Mm. Ito yung university na ano, kung saan dati ako nag-aaral dito. Uh, S L S U. Southern Leyte uh, School University. Uh, so,
S L S U na.
mm.
So, papakita ko sa inyo mga lods kung gaano kalaki itong school na to. Malawak oh. Ayan.
Parang U P, ano?
Oo. Halos uh, katulad din ng U P, ano, Diliman. Malaki. So, tingin ko mas malaki ito.
Oo.
So, ito yung gym namin na may event sa school dyan. Yung gym. Minsan dito kami nagka-class noon eh. Yan. Nandiyan pa rin yung ano, basketball court. Ayun eh.
Oo.
Diyan kami nagpa-practice noon.
Kasi dito na sila nagpapalaro.
Kailangan nung araw. Araw dito nag-school.
Dito yung lupa ng bata.
Then, babalik tayo rito sa kabila. Yan, bawal na talaga. Okay. So, umikot lang kami. Yan. Multi-purpose court. Ayan. Tapos minsan, pag kaya, ayan yung gym niya. Kalakawan.
<laughs> Daily rate pala yun, nine hundred.
Ha?
Daily rate siya.
nine hundred?
Oo. Wa pa labot sa ano, sa overtime.
Tayo na naman.
Kulibok ko diha man ta ta ibok ni Nilmar one eight man kuno na adlaw diha. Pero mo may hotel yung school. Sa maning arang gahi ah maning pikas eh. Huwag mo iwan yung susi mo, nabuang ka ba?
Wala mang tao. Tayo-tayo lang naman dito.
Gikuha man kay na may event.
Graduation man. Ah, uh,
Ganda no.
Ani man kay mga event.
uh,
Kuha na ang floor ani.
So mga lods, ito yung multipurpose court na tinuro ko sa inyo kanina. Pinunta natin yung area, yung floor area niya. Napakalawak, parang ano siya. Parang ultra. So may, uh, sis, may ano dito? May event dito? Anong event dito magaganap?
Kahit ano, sinong parental man eh.
So this month may ano, may event siya, may ano.
Oh, katong sa kuan lagi, M D M R C.
Hindi M R C. So may event pala dito, M D R C.
Oo, kasi pag sinong gusto mag-event dito, mag-rent sila.
Oh. Kuan lang naman ang renta dito, sampung libo.
Mm.
Kada ano.
Mm.
Mura.
eight hours lang na.
Ay yung nakalagay. Uh, Southern Leyte State State University.
Ano na ang mga mga event ipanghiram?
So, nung araw kasi Isilsat ito, pero ngayon Southern Leyte State University na siya.
Wala na magrenta din eh. Kailangan ko ka naman sa I G D. Kano? Mm.
Tanaw.
So ito talaga mga lods ang pinaka-venue.
Pwede mo mabawaan for how many years?
So ang naging tour guide natin dito, yung teacher dito, ayan, kapatid ng asawa ko, tsaka yung husband niya na barkada ko nung araw.
Hindi mo ko katuo nga magtrabaho ko sa S L S U.
Hanggang ngayon, barkada, kapatid, bilas.
Even ako, dili ko makatuo nga ani ko dili mag-work.
Hmm. Oo, kasi hindi mo talaga sukat akalain na, ang panahon kasi hindi mo masasabi talaga. Kaya katulad niya, no? Dito ako nag-aaral, siya hindi dito nag-aaral, pero dito siya ngayon nagtuturo sa university na to. So talagang nakakamiss siya. Nakaka-amaze pati ang lugar. Kasi dati wala pa tong gym na to. Nasa baba lang kami kasi naging player din ako dito sa school na to.
Nindot man gadto ambience dinhi ah.
Naging varsity player ako dito nung ako'y high school. Kaso nga lang, doon kami sa baba noon.
Kaya ngayon August ka, ay wala na lagi.
Ngayon, nandito na ang court.
Amo na ako.
Siyempre lumipas ng panahon, medyo matagal-tagal na.
Dalan sa oras kay mas mahal sa per head.
So, thank you. Nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil nga nakarating ako dito sa lugar na to.
Dire
Naka almost thirty-two to thirty-five years siguro. Hindi ko matandaan na kung kailan ako umalis dito sa lugar na to.
Dili sila tabuntok.
Sa Maynila na ako tumira. Doon ako talaga halos, after ng high school, doon na talaga ako halos tumira.
Ah. Ay, nung pimunar sila.
Doon na natututo kung ano ang naging buhay, uh, sa hirap ng buhay.
Asa ang floating yun ay? Floating?
Talagang sinikap ko rin naman. Kailang natutuwa ako kasi nga ang laki ng improvement.
Amo na dito nga on sila.
Sisinto.
Napakalaki ng almost thirty-five years ago. Pagkakaalam ko, thirty-five years ago na ako nawala rito. Pero kung makita mo, ang laki ng improvement. So kung sana ay natatapos ko ang aking pag-aaral, sabi nga ni Fernando Poe, kung natapos ko ang aking pag-aaral.
Oo, wala kaya diri piyan. Ato lang man tabang bayan ng monkey. Ay. Awang pa?
Kaso hindi nangyari. Kasi nga, siyempre, ah, Panginoon nakakaalam naman.
Ag floating. Libre. Ingon ko no libre yung balik.
Tsaka, okay naman, hindi naman tayo nagsisisi kahit di nakapagtapos.
Ano ya? Unsa to? Tulo na ko no.
Undergraduate tayo. Importante, naging masipag tayo.
Why floating? Una, dali.
Kaya nagpapasalamat din ako sa mga, ano, sa Cisco.
Oh, sige na, sige, sige. Kinsa ba naa diha?
Andyan. Ah, nakita nyo naman, kahit nasaan dito sila, ginagabayan pa rin tayo, ginaguide tayo.
Ag sino di sindi, mo din kita.
Kumbaga sana hindi sila nagsasawang gaguide tayo.
Buing magmotor.
Okay. So mga lods, may minsan may salita kami Bisaya, pero na, alam ko naman naiintindihan din ninyo.
Kuha na. Go na. Hello.
Kunin mo na.
Oh, sige na, okay na, okay na.
Ah, kasi siyempre hindi naman tayo pwede, pwede magka-Bisaya at Tagalog
Abangan na nato diha. Bye bye. Kay
Ako nang
dito sa Bisaya pag
mga na nami paingon
bahala.
nakakaya naman.
manguli pa mis bay.
Huwag kayong mabayan, ako nang bahala dyan.
Pero ginagawa pa rin natin dahil nga tayo nagba-vlog.
Diha pa mi nagkuha pa mi nagtour pa mis eskwelahan.
Tulo naman to sila dito.
Ah, diba?
Lima, apa, upat raman, upat ra wala ko tinya.
So, Lods, kita-kita tayo doon sa bundok tayo.
Ah.
Maliligo na kami. Ang sarap doon.
Oh, okay, okay, okay.
Kasi bukas, uh, uwi na kami ng Maynila.
Oo, sige, sige.
Kasi hindi uwi, babakasyon, taga rito pala ako.
Pwede ra ko no ato mato. Pwede sa inyo dyan na. Pwede sunod adlaw lang te.
Sige mga Lods, tara!
Na.
Minuto na din si Zah. Unsa may imong
So ito yung hotel ng ano. Dati nung nasa school, nandito ba ako nag-aral, wala pa namang hotel dito. Ngayon may hotel na oh. Ang laki ng venue.
Ay, binyuhan.
Mm-hmm.
Tani sud mo na lang na. I-appeal na ato manager sa.
Ah, so yung teacher, manager. Pangalan ma'am, makasama ka sa vlog, pwede. <laughs>
Ay, sa kay mamo.
Ah, sige, sige lang, ma'am.
Sa office. Sinso dito ba mo?
Ah, ito yung ano, hotel.
Og naay ka nang naay mga binyo, gusto ka imong bunyag, kasal, ano din eh?
Oh, masarap. Tsaka ano, maganda, ang ganda ng ano, lugar. Talagang ano. Para siyang sa ano, sa U P, sa Maynila.
Ang nindot na hotel nga akong naadtuan sa Tacloban. Nandito sa ilang hotel dito ah.
Hmm.
Dito mamilas. Ah, May. Dito may kami nag-uban, nag ano lang, benchmarking.
Mm. So ito yung coffee shop, ano, coffee shop nila.
Oh, dire, kung magkuan ka, mag-order ka.
Oo. So ito mga lods ang coffee shop nila.
Nasa kitchen.
Ang ganda talaga dito. Laki ng ip- Oo.
Kitchen, dili pa lang functional.
Oo.
Kitchen.
Kitchen ng ano, ng hotel.
Kumpisalan ko kay mo.
Kumpisa. <laughs> Luhod ta, luhod.
Dali, sa kita second floor.
Ito, oh.
Mo nang di mo ni mga ganit mo. Karon susur raw.
Ang ganda ng ano. Ganda ng venue talaga.
Kailangan ko Mo na
So ito yung ano, nung araw dito pa ako nag-aaral, wala pa to nung araw. Ngayon lang ito. Dati wala pa talaga.
Nagsuklay.
Ayun.
Kuba pa palagi.
Yeah.
Mo ko sa second floor, mama.
So,
Oh, oh.
Sir, interview ka.
so kayo yung ano ma'am, kayo yung ano dito, uh, sa information.
Interview na.
Siya sa information.
Si Jay, manager do dire.
Ah, ako yung sa, ayun si manager.
Siya nag-manage at
Anong pangalan niyo ma'am?
Christine po.
Cristel Sibay.
Sibay.
So okay lang ma'am kasi nakasama kayo sa aking vlog.
Yes po.
Oo, okay lang. Nakita mo, basta Cristel, maganda parang si Christina, ano? Maganda ng teacher dito.
Dito dapat pala tayo na ng linya.
Oo.
Check in.
So aakyat kami. Ayun. So ito yung area talagang napakalawak. Nung nag-aaral pa ako dito mga lods, wala pa talaga to.
Kainan na.
Oo. Lunch time.
Lunchtime na.
Oo. So, ang ganda ng hotel dito.
Tanaw mo ang view ng S L S U.
Mm. Ito yung view. Ito, eh, di ba grandstand yan? Sa, oh, pero wala na yung basketball court yan, ano?
Katong dito. Nandito na katong kuan A P C.
Ah, sa, sa kabila, oh. Kasi nung nag-aaral ako dito noon, may basketball court dyan. Diyan kami nag-ano. Kasi basketball player ako nung araw dito eh.
Radiance man eh.
Mm.
Raise pa man tawag sa una diri.
Oo. Pero ito na yung ano, bago. Brad, ano?
Oh.
Wala na, wala nang, wala. Nung nag-aaral tayo dito, wala pa to, ano?
Wala pa to.
Lingkod gani ko nga sa una nawa ang ko.
Pero hindi pa si, hindi pa si, ano, ang ano mo, kaibigan noon.
Imagine ko na fifteen years na ko diri.
Ah, si, sino? Si Ah, Missus?
Si, oo, hindi pa.
Hindi pa.
Okay rin, hindi pa rin yung kaibigan ko yan.
Siplat ra, siplat-siplat pa to.
Oh, set, set side muna.
Side side muna. <laughs> Ah, si ma'am, wa pa ni asas, ma'am.
Lagi no? Di pa na malipong.
Parang single pa yata.
Di pag-abot diri dabo-dabuhan tayo mag-service.
Ah, single pa si ma'am. Iniingatan ang kanyang beauty, ano. Ayaw pa niyang ibahagi sa iba.
Sila mo sa ni Eric. Sabi ba sa
So, ang ganda ng ano, ang ganda talaga ng venue dito.
Ako ko, kumusta mo?
Dito makita, Robi. Kita ba mga bargo?
Ang gani.
Kung man.
Asisira to ito mo proposal ano ay asisira Asa pa
Hindi, mayroon pa hindi tatapos ito, brad. Oh.
Oh, saan?
imong room nga one eight?
Ayun, mayroon pa pala doon.
Gawa pa lang.
Kadugtong pa, gagawa pa lang, oh. Malaki. Tara, dito pa, Brad.
Oh.
Parang ano, parang house tour to ah. Ang, to ang totoo niyan, ito talaga may-ari niyan. House tour kami.
Huwag naman.
Huwag naman.
Hindi, parang nasa
Hindi talaga ini eh. Tinutour kami ng aming. Itong kasama kong pilas ko, teacher dito.
Jamboree po next month.
Yan.
Jamboree sa?
Next month.
Ito yung mga room na pwede mag ano, mag-check-in
Hmm, dami.
Asa tanong?
dito. Pwede rin.
Pwede.
Ah, so mga pwede mag-check-in dito, ano, ang ano, dami.
Yan yung mga room na yan, oh.
As much as I love to let you in and
Kasi two hundred six, two hundred eight.
Okay, fully
two oh
show you
book.
six
Fully book sila karon.
inside, pero fully booked man mi karon.
Oh, fully book sila.
two hundred eight room yan?
Kwami, we have fourteen rooms and we also have two rooms for dormitory type po.
fourteen.
Oh, so marami.
Pero currently po, fully booked po kasi kami ngayon eh.
Hmm.
As much as I love to show you the rooms,
Manang giingon nga nimo mo rent.
Oh.
pero wala akong ma-show ngayon.
Nya mahal-mahal naman. Pero nindot na po. Eh, magsuri-suri ka early morning, jogging, di ba, ma'am?
Oo.
Mm, usually po yung mga visitors namin or mga guests, jajag po sila dito around the campus.
Oo, masarap kasi.
Oh, kasi nga ano eh, ma- mas malawak ano, malawak ang area.
Mm. Tsaka yung ano, yung yung morning fresh air.
Oo, kasi nga hindi hindi siya polluted eh.
Ang kanindot ba?
Hindi kamukha sa Manila, polluted doon eh.
Ano ba inig mata nimo ibungad nimo sa air?
Usok ng sasakyan.
Mao jud una nimo ma makuanan,
Oo.
Mm.
Unlike dito sa probinsya, iba
makitaan.
Kanang sunrise, nja.
talaga. Di, at saka ano siya, probinsya pero talagang ano, quality naman yung area talaga.
Mm.
Mm.
Hindi siya katulad ng ano.
Uy, nagana jud ma-amaze ani nga school pag naay mga nihi mag mag benchmarking kay very nice place and then dili sikit-sikit ang mga room and then basta nindot tan-awon ang iyang place, dili ka ma suffocate sa kainit.
Mm. Mm. Mm.
Ganda nga.
Kaya ding mag-accreditation mi from Cebu, from Surigao, anywhere in any H A I University, ganahan jud sila dito.
Di Mm. Baka kasi ang place nila eh.
Uy, naka-uniform ba ito pareho, ma'am, no?
Mm. <laughs> Tsaka kuan.
Hmm.
Kahit walang electric pan, no, lamig.
Mm. So marami silang guest lang, pulibog sila ngayon.
Opo.
Fully booked ka na may incoming sa to, ma'am?
Mm.
Kuan C D R R M wala pud.
Jamboree?
Kanang C D R R M karon nga naa sa plenary hall. Sila man na sila tanan diri ah.
Ang sila nag-accommodate na, no?
Mm.
So mga tutaron sa atong N P C, ako ang dalawang dito. Tara, let's go. Thank you very much sa iyong time, ma'am.
Tara, let's go. Ah, salamat, ma'am. Thank you very much.
Thank you so much also for coming po.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Ni pass by ra kayo kay muli na ni sila tomorrow.
Thank you. Ah,
Na.
maraming salamat dun sa
Dali ra po sa inyo ang
Uy, one week na ni sila in town.
manager namin.
Look at my boys. Og kumanta, og kumanta, og sumayaw.
Oh. Tapos yung dagat gusto namin ubusin eh.
Siya yung nanay eh.
Maligo na pud mi karon. Ako ang mother sa among siyam na
Mm. Diretso na naman kami sabon.
Sana all.
magkakapatid na buhay na buhay.
<laughs>
Wait lang po ah.
Okay lang, okay lang.
Thank you kaayo, ma'am, ha.
Thank you.
Very much.
Salamat sa manager ng hotel na ito. Ay, napakaganda ng place. Ayun siya.
Hmm?
Hmm?
Picture sa kanya.
Okay. Ayan sila. May mga visitors tayo.
Ang ano ko ang pagpag
Nilalabas na tayo mga lods. So magkakaroon daw ng picture taking. Okay. Ay, no sa ba?
Kani sa duha.
Ayan, nagpi-picture taking silang dalawa. Parang
Ako ra po kog maestra ni kay dadaan po kog papel.
Oh, siyempre, secretary.
hmm, mga model sa ano. Amparo.
One more.
So ang ganda talaga ng ano, lugar. Kumbaga sa hindi ka talaga ano, hindi ka magsisisi pag napunta mo tong university namin.
Dali, apil si manager.
Oh, pic.
Picture me. Apil ka sa.
Ah, pic ko. Sige. Oh, picture daw kami.
Mm-mm.
Apat, apat na tayo, apat. Okay. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Sa manager namin maganda. Okay, bye-bye. <laughs> Thank you. So mga lods, uh, lubos natin pasasalamat doon sa pasasalamatan natin yung manager doon. Uh, bukod sa maganda, matalino at mabait pa. Parang gusto ko lang palitan ang asawa ko eh. Hindi, joke lang mga lods. Eh, at ay magpapasalamat lang naman talaga. Minsan gano'n lang naman tayo.
Hindi palitan, dagdagan.
Dadagdagan.
Mm.
Oo. Papasalamat tayo doon kay ma'am at saka sa kasama naming teacher na Bilas ko.
Ang sweldo ato pa is nine hundred kapil per day. Aside from O T.
Nakita niyo yung space at saka lugar. Yung capacity niya is uh, ano talaga, napakaganda ng venue. So tara mga lods, kasi nga maliligo pa raw kami. Pupunta naman kami ng bundok. So maraming salamat. Ah, sama-sama tayo doon mga lods. Diretso muna tayo ng bundok. Tara!